Ito ang Payag sang Kapag-on Village, ang itinayong temporary shelter ng Bago City Disaster Risk Reduction and Management Office para sa mga residente ng kanilang lungsod na nakatira sa loob ng six kilometer permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon. Kabilang narito ang pamilya ni Aling Lingen na naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon noong December nine.
Siyempre kinakabahan. Minsan konting ano, konting sabog akala mo bulkan na 'yun, eh. <laughs> Palagi na lang ano, kinakabahan. Pero dito, mas maayo dito kasi ano, eh, nakatulog ka, hindi kinakabahan at maayos yung pakiramdam mo dito.
Bukod kay Aling Lingen, mahigit dalawampung pamilya pa ang naninirahan sa temporary shelter na ito. Mga bahay, kubo o payag ang naisip na solusyon ng lokal na pamahalaan ng Bago City para sa maayos at maginhawang paninirahan ng mga residenteng inilikas habang nagpapatuloy pa ang pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon.
So this started with uh, the eruption of Mount Kanlaon last December ninth, two thousand twenty-four. And uh, we have evacuated our Bagonhons from Barangay Ilihan going down here in Barangay Poblacion, Barangay Lagasan, and Barangay Balingasag. And the Payag sang Kapag-on Village was um, born because of our thrust to provide privacy, to provide a relocation center that is close to nature, and we will be promoting the traditional Nipa hut or payag in, in Hiligaynon for our I D Ps or individually displaced population.
Ang ganitong klaseng paghahanda ng Bago City ay nakabase rin sa mga real-time data at babala na inilalabas ng D O S T PHIVOLCS.
The collaboration with the local government, uh, of Bago City and PHIVOLCS provided us with real-time alerts. They provided us volcanic bulletins that, uh, made us prepared, especially on our community, and as well as, uh, providing in the right information, as well as for the council to give us reasons or basis for decision making.
Tayo po sa PHIVOLCS, ang um, mandato po natin ay ang mag-monitor and mag-warn po sa ating general public ng mga nangyayari po na mga geologic hazards dito sa Pilipinas. And um, isa po dun sa um, ginagawa po natin dito as frontliners ay ang makipag-collaborate and mag-coordinate po sa atin pong mga stakeholders, kasama po ang ating L G Us, ang ating pong O C D, and uh, nakikipagkuan po tayo, ano, may mga may mga nagka-conduct po tayo ng mga meetings, and also po um, nag-a-attend din po tayo kung sila po ang nag-iimbita sa atin ay nag-a-attend din po tayo, and also nagka-conduct din po tayo ng ng mga lectures, um, and of course para po mabigay po natin yung warning ay meron din po tayong mga other forms of information.
Sa pamamagitan ng maayos na koordinasyon ng D O S T PHIVOLCS sa mga lokal na pamahalaan, na ipatutupad ng mas mabilis ang ating mga programa para sa kaligtasan ng ating mga residente.
For, uh, D O S T PHIVOLCS, we really have to thank them because of the monitoring and the science-based information that they have been providing us. And this prompted us to make decisions, and, uh, they have helped us in formulating our contingency plan, uh, reviewing it, because, uh, these plans will be transformed into our response plans. And, uh, because of the information, the science-based and technology-based information, it helped us to make better decisions.
Sa tulong ng agham at teknolohiya tulad ng mga babalang hatid ng D O S T PHIVOLCS, nagiging mas matibay ang proteksyon ng mga Pilipino sa gitna ng panganib.
Yun sir, eh, yung dinadasal namin na sana ma-okey na yun yun si Kanlaon kasi iba yun dito, eh, iba man doon sa amin. Kasi dito yung paligid namin ng hindi kami makatanim na ano, na malawak. Doon sa'min marami kaming tat- tataniman.
Sa mga payag na ito, nahanap ni Aling Lingen kasama ang iba pang mga residente ang kalinga at pag-asa mula sa banta ng Bulkang Kanlaon. Patunay lamang ito na ang kahandaan at kooperasyon ng pamahalaan at komunidad ang susi sa kaligtasan. Ako po si Christian Caragayan at ito ang D O S T V Bantay Bulkan.